Hindi sapat na resilient ang mga Pilipino sa kalamidad. Ito ang opinyon ng isa sa mga nakapanayam ng Radyo Bida kaugnay sa pahayag ni Pangulong Marcos na hindi na bago ang pananalasa ng bagyo sa bansa, kung kaya't kinakailangan itong paghandaan ng mga mamamayang Pilipino at ituring na new normal. Ayon kay Renato, may punto ang Pangulo sa kanyang pahayag, ngunit hindi tama na ipasa sa mga mamamayan ang tungkulin ng gobyerno sa paghahanda para sa kinakaharap na krisis. Mahalaga pa rin ang suporta ng pamahalaan sa panahon ng kalamidad, lalo pa't maraming mahihirap na mga mamamayan. Dagdag pa nito, karapatan ng taong bayan na makinabang sa bawat programa ng gobyerno at tumanggap ng tulong mula rito dahil ang pera ng tanggapan ay nagmumula sa buwis ng mga mamamayan.
Dapat naka-ready, hala, na siya. Nga, paano pa mag-ready nga kulang kay mga resources? Noon sa nag-president pa siya kung nga na iyang mga ingon sa mga tao.
Naanad man naman tag calamity. Unya dili ta maglaom sa ayuda sa gobyerno kay tabangan nila atong gobyerno aron nga ang progreso magpadayon.
Ka mabulig ka gid sa mga tauhan kay presidente ka, public servant ka. Ti amo gani nga pobre gani Pilipinas, hindi maka-obligar ang mga tao. Ti kamong naa diha, natural nga mo kuan mo, mo obliga gud mo tabang sa katawhan.
Cherry May Exim Tapia, N D B C, Bida Balita.